Hello mga ka-O F W, this is my new vlog for today mga ka-O F W, pa-dinner dito sa aming mansion. Hi mga ka-O F W, ngayon mga ka-O F W at super busy kami eh. Super busy ang O F W gaming nyo dahil super daming bisita for today. Yan, naka-prepare na kami. Yan, naka-prepare na yung aming mga dapat i-prepare. Ayan na siya. Mm. At napakarami nila ngayon ay puro girls lang. At twenty-six kapiraso. Ah, yan, naka-ready na kami yan. Ah. Ang aming ano dito. Dito mga halawa. Mga candy nila. Yan. Mm. Siyempre yung bulaklak. Ah. Yan siya. Ito yung kanyang mga candy. Mm. Hello mga ka-O F W, ngayon at tayo ay magpapa-usok dito sa buong sala dahil nga ay may party, kaya kailangan nating pausukan ng bakhor. Ito yung ano ng mga Arab, tradisyon ng mga Arab. Once na mag-ano sila, kailangan mong pabanguhan ng ating bakhor ana para, hmm, para mabango. Yan ang ano nila dito. Yan. At tayo ay magpabakhor dito sa buong sala. Dahil nga may bisita, ito yung sala. Hmm. At iyan natin siya. Para naman siya mag ano. Uh-huh. Ayan. Ito yung sala dito, yan. Yung paano pag magdasal sila dito sila. Ayan yung ano dito. Ayan. Napakalawak ng ano dito. Ayan. Ito yung dining nila. Ayan. Mamaya puno ng pagkain yan. Ito dito ang mga prutas. Dito ba't lagay? Ayan, napakalawak. Patas ng dining nila. At ito na nga, at nakaano na nga mga ka-O F W, naka-preferred na lahat. At mamaya-maya, tatawagin na natin ating mga bisita. Yan, napakasarap ng kanilang pagkain mga ka-O F W. At talagang hindi ka magsasawa nito. Napakahaba din kanilang lamisa dito dahil at itong bahay na to ay isang mansion. Thank you, thank you for watching.